Time namin. Dan, ba't nasa labas ka? Dan, mag-cutting tayo. <laughs> Wala akong magawa eh. Mag-cutting tayo, Dan. Nakakatamad. Nakakatamad mag-English. Kaya mo ginagawa nila? Walang kwentahan. Cutting tayo. Tapos, <laughs> kasi, ba't kasi kailangan pa mag-aral eh? No? Bakit naman?
Kailangan mag...
Basta mo, boses mo, hindi ka naririnig tong camera.
Hindi ko ba ako rinig? Dapat, dapat magulang ang nagtuturo sa atin.
Dapat. Eh, magulang naman nagtuturo sa atin dati ah.
Exactly.
Ganun ba? Bihira eh, no? Sana pagkapanganak natin eh, may alam na tayo lahat.
Oo, hindi naman natin, hindi na natin kailangan. Hindi naman natin mag-
Di ba? Nandito ka. Galit ako sa'yo. Mayo ka sa akin. <laughs> Hindi ka kasama sa video ko. Matay ka dyan sa inggit. Manginig ka dyan sa lawit. <laughs> Grabe. Patuloy na lang bang ganito?
Ano, nag-pictorial daw kayo nung ano,
Ikaw kasi, marami mong natanong eh.
Na ako dyan sa usapan niya.
Sino ba nagkwento sa'yo? Sino ba nagkwento sa'yo?
Na ako sa usapan niya.
Sino ba nagkwento sa'yo? Oh. Tangina mo. Sabihin ko yan kung sino yan. Sino nga? Si Raulo ka pala eh. Naway na ako eh.
Hindi ko meron sabihin ko na yung pangalan ko.
Whatever. Sige, sino? Galit rin kay Yuli. Sino kwento kay Jumis? Raulo yun ah. Yuli! Ako yun ah. Si Jamis daw nagkwento kay ano. Ano yan sa atin nagalit.
Para naman nalaman ni Jamil.
Yun nga, hindi ko alam eh. Pero kay Jamis daw yun. Jamis daw nagkwento. Tas, tas, tas sinaway tayo kahapon.
Ba't niya pa rin tatanungin eh? Oo nga, ba't niya pa rin tatanungin?
Ah, diba tayo makatarungan pero wala pa rin kwenta yung tanong ni Kat eh. Pero what? Kung napakawalang kwenta ng tanong mo eh. Walang kwenta ng tanong mo eh.
Eh, tinanong ko nga rin si Jessica kahapon. Sabi ko,
Gago ko rin pala eh. Ano, nagmumura ako sa camera, nagbumura ako sa camera.
tinanong ko rin si Jessica kahapon. Ganun pa kalaki.
Kailangan ba off-cam? Ha? Ano sabi mo? Gano'ng kalaki? Raulo ka pala eh. Parang ako eh. Tinanong ko sa kanya dati, totoo ba yan? Totoo ba yan?
Sabi niya, sabi niya.
Oo. Pwede di ko tuloy ma-upload tong video ko. Edit, edit. Kakat ko na lang mamaya. Tapos nakasulat dito, no? Bigla na sinabi ni Henry, kakat ko na lang mamaya. Ano yung kinat niya? Ano yung kinat niya? <laughs>